Ano kaya possible na sira kuya?
Oh?
Ano kaya possible na sira?
Ito, check muna natin.
Babibrate naman siya pag okay. Tapos full charge din naman siya, kaka-full lang yun.
Bigla na lang?
Oo, bigla na lang naghahanap pa may papanoodin akong video. Tapos bigla na lang nag-blackout. Nabuksan na din dati yan eh.
Anong sira dati?
Dati, <clears throat> ano siya, parang kusang nabubuhay tapos kusang namamatay. Kasi kaya hindi siya magtuloy-tuloy na open, mag-charge. Once malobat. Ano kaya possible na sira ko? Hindi man LCD yun.
Oo, hindi naman bumagsak. Hindi siya LCD. Pero ang posible ko nito kasi pag mga ganitong unit, CPU ang problema.
CPU? Kung sakaling CPU nasa magkano yun?
Yun ang common issue ng mga Xiaomi at saka Redmi.
Yung CPU. Nasa magkano naman yun, kuya, kung sakali?
2.5 ang reball ng CPU.
Ang?
Yung reballing ng CPU, 2,500.
Sana huwag naman. Baka mamaya may na putulong na hinang yun, kuya. Hindi man kasi siya, kuya, bumagsak.
Okay nga, kung bumagsak, at least may idea tayo. Baka nga naputol lang na kung tama yung sinasabi mo. Intact rin.
Ha?
Kwan din, wala rin siya naputol din, na, wala rin nag-loose.
Baka kasi mamaya meron siyang yung last na napagawaan ko. Meron siyang hindi nilagay ng ayos, tapos ngayon lang na.
Kailan pinagawa?
Medyo matagal-tagal na din. Mga months na din. 3 months ganun.
Connection ito, hindi, ang pag hindi nailagay, talagang,
Mamamatay.
oo.
Ayun, kailangan na kailangan ko. Kaya baka sakali ako dito. So, nag-on naman siya no, kuya. Hindi lang na-open yung LCD.
Sunog pala yung kwan mo.
Alin po?
Ayan, oh, sunog oh. Sa LCD mo.
So, LCD nga po, sir.
Oo.
Ano magagawa pa kaya, kuya?
May problema yung, kung kaya kong i-repair to, nasa 1.5 ako, pero kung hindi kayang i-repair, bibili ka ng LCD nito.
Kuya, bawas yung 1.5, kuya.
Pag AMOLED yan, sir, nasa mga mahigit 4,000 yung kwan nun. LCD pa lang yun.
Original na yun.
Hindi siya original. Kumbaga, same, parang original lang pero hindi siya original.
Parang OEM, ganun.
Oo, mga ganun.
<clears throat> Baka kaya mo kuya isa ka doon sa live. Short ako ngayon.
1,000.
Or sa isang araw ko na ibigay. Ha?
Kilala ka rin ni Boss Manay.
Oh, hindi. Kaibigan ko si Kuya Manay. Yeah. Hindi, last time ako yung kasama niya. Yung nagpagawa ng LCD. Ng Vivo.
So ayun na nga po ang main problem po pala ng cellphone ni Sir ay sunog pala ang FPC connector ng LCD Flex, pati na rin ang FPC connector sa subboard. Kaya pala hindi nagdi-display ang unit.
Siguro ay hindi rin po napansin ni Sir na napasukan na pala ng tubig ang kanyang cellphone dahil kung napansin niyo po doon sa earlier video ay medyo open na ang back cover ng phone at posibleng nailapag niya ang phone sa basang area or natalsikan ng part kung saan yung area ng FPC connector. At dahil identified na po natin ang problema, ay hindi na rin po ako nag-aksaya ng oras at agad ko na pong sinimulang linisin at kumpunihin ang mga affected parts ng unit. Very careful po tayo dapat sa pagre-repair ng ganitong klaseng issue dahil hanggat maaari ay hindi po tayo dapat makagamit ng hot air blower para maiwasan po natin madamay ang ibang parts like LCD na alam naman po nating may kamahalan dahil sa uri ng display nito na AMOLED, at kapag sinabing AMOLED ay siyempre ay may pagka-expensive po ang presyo. At bilang inyong technician ay gagawin po namin ang aming best para makatipid po ang aming mga kliyente. Although parang may pagka-pricey ang singilan sa ganitong trabaho, ay win-win situation naman po ito sa both party. Just imagine if hindi po kayang i-repair ito ng technician. So ang mangyayari po ay mapipilitan pong bumili si customer ng LCD, which is 4,500 pesos kumpara sa repair price na times 4 na mas mababa sa LCD price sa market. Nakatipid na po si client, at the same time po ay kumita naman po si technician. Hindi rin naman po madali ang ganitong trabaho at hindi po lahat ng technician ay kaya ang micro-soldering job. Kaya asahan po na basta rare skill ay medyo mataas din po ang talent fee ng technician. Maraming salamat nga po pala sa inyong panonood at sana'y may napulot po kayong kaalaman dito sa video nating ito. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Yuri Tech, at your service. At para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video ay huwag niyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel.
Hanggang sa muli po. Salamat!